Marami ka bang mga tanong sa isipan o di naman kaya ay curious ka sa maraming bagay? Huwag palampasin ang pagkakataong malaman ang mga sagot sa iyong katanungan, katuwang ang mga eksperto. Sama-sama nating alamin at tuklasin sa mga pag-aaral ang sagot sa iyong curiosity mula sa EXPERT'S OPINION tuwing Linggo, alas tres ng hapon sa D Z R H T V.
Isang panibagong linggo na naman ng programang magbibigay kasagutan sa inyong mga katanungan. May dalang solusyon sa inyong malikot na isipan at curiosity sa maraming bagay. Dito mula sa iba't ibang eksperto, aalamin at tutuklasin natin ang mga pag-aaral na sasagot sa nais mong malaman. Para sa D Z R H T V, ito po si ROVHIC Manuel at sabay-sabay tayong matuto sa EXPERT'S OPINION. Sa mga nahihirapan mag-focus sa pag-aaral o sa pagtatrabaho, baka naman ehersisyo lang ang kulang sa inyong mga pang-araw-araw na gawain. Napag-alamin kasi ng mga eksperto na mabisang paraan din pala ang pag-exercise upang mas tumalas ang ating memorya at isipan at para sa mas mabilis na pagkatuto. Ang mga detalye alamin sa EXPERT'S OPINION na ito. Pag-eehersisyo, mabisang paraan para sa pagpapatalas ng memorya ayon sa pag-aaral. Kalimitang iniuugnay ang pag-e-exercise sa pagbabawas ng timbang o paraan para maging physically fit and healthy. Ngunit ayon sa mga pag-aaral, isang mabisang paraan din pala ito upang mas tumalas ang ating memorya at makatulong na makapag-focus sa ating mga gawain at sa mabilis na pagkatuto. Ayon kay Doctor Sanjay Gupta, isang American neurosurgeon, ang pagkakaroon daw ng regular na ehersisyo ay nakakapagpababa ng tsansa ng pagkakaroon ng tinatawag na demensya. Ito ang karaniwang tawag sa mga taong hirap na makapag-isip, makaalala o gumawa ng desisyon katulad na lamang ng sakit na Alzheimer's, na siyang pinakamalubhang sakit na maaaring matamo ng isang tao. Dagdag pa nito, ang pagkakaroon daw ng regular exercise ay mabisang paraan din para sa mas mabisang pagkatuto o paggawa ng mga gawain sa paaralan o maging sa trabaho. Ito ay dahil sa maayos na daloy ng dugo sa ating utak na siyang pinapalago ang ating hippocampus o parte ng ating utak na responsable sa pagpapatalas ng memorya. Kaya naman isama niyo na rin sa inyong mga study habits ang pag-e-exercise dahil tiyak na makatutulong ito sa inyo na mas makapag-focus sa inyong pag-aaral. Paglilinaw naman ng mga eksperto, hindi mo kailangang abusuhin ang pag-e-exercise, kundi ibalanse lamang. Ika nga nila, every movement counts. Kaya't sa simpleng paglalakad, pagsasayaw at iba pa ay mabisang paraan na raw ito ng exercise upang mas mapanatiling malusog ang ating pangangatawan at pati na rin ang ating kaisipan.
Para naman sa mga fur parents, lalo na sa may mga alagang pusa dyan, alam nyo ba na minsan hindi na natin namamalayan na may sakit na pala ang ating mga pets? Dahil ayon sa mga eksperto, magaling rin aniya ang mga ito magtago ng kanilang nararamdaman. At nako, dahil ayon daw sa mga eksperto, magaling rin aniya ang mga ito na magtago ng kanilang nararamdaman. Kung ano nga ba ang senyales para malaman kung may sakit ang inyong mga alagang pusa, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito. Senyales na may sakit ang inyong alagang pusa, alamin! Nakakamanghang isipin na ultimong mga alagang hayop natin tulad ng mga pusa ay nararamdaman din kung tayo ay may sakit, nagagalit o di kaya naman ay nalulungkot. Pero paano naman kung sila naman mismo ang may sakit? Ayon sa Hillcrest Animal Hospital, gaya ng ibang mga hayop, magaling rin aniya magtago ang mga pusa ng kanilang nararamdaman sa tuwing ang mga ito ay may sakit hanggang sa magpakita na ito ng senyales na hudyat na lumalala na pala ang kanilang karamdaman. Ayon kay Doctor Tiffany Paul, isang veterinarian specialist, gaya ng mga tao, ang normal na temperatura ng katawan ng pusa ay nasa thirty-seven hanggang thirty-nine degrees Celsius. Ngunit kapag ito ay nagkasakit, ito rin ay tumataas dahilan ng maraming rason. Ilan dito kung bakit sila nagkakasakit ay dahil sa sobrang pagka-excite, sobrang pagkalungkot o di kaya naman ay reaksyon sa mga pagkain o gamot na kanilang iniinom. Ngunit may ilan ding pagkakataon na hindi matukoy ang dahilan ng sakit o ang tinatawag na a fever of unknown origin. Pero wag mamahala dahil kahit hindi tayo eksperto ay kaya na rin pala nating malaman kung may sakit nga ba si Mingming. Una, dapat alam natin ang biglaang pagbabago sa kilos ng ating mga kuting o pusa. Tingnan kung nawawalan ba ito ng gana sa karaniwan nitong kilos. Pangalawa, i-check ang tainga ng inyong mga pusa kung ito ba ay mainit. Ang senyales na ito ay kadalasang normal sa mga pusa sa tuwing sila ay nag-a-adjust ng kanilang body temperature. Pangalawa, i-check ang tenga ng inyong mga pusa kung ito ba ay mainit. Ang senyales na ito ay kadalasang normal sa mga pusa sa tuwing sila ay nag-a-adjust ng kanilang body temperature. Panghuli, tingnan kung dry ang ilong nito. Karaniwang senyales raw ito na may sakit ang inyong pusa, gaya ng loss of appetite o laging nakahiga na para bang nanghihina. Kaya paalala ng mga eksperto bilang may mga alaga o fur parents, be the cat's whiskers, dahil tanging tayo rin ang unang nakakaalam at maaaring makatulong sa kalagayan ng ating mga alaga. Para naman sa ating mga ka-gym buddies dyan o di kaya naman sa may mga hashtag body goals na mahilig mag-workout, alam nyo ba na epektibong paraan pala upang mabilis na makarecover ang ating muscles at katawan ay ang paglublob sa tubig na may yelo o ice bath? Kung ano nga ba ang benepisyo ng ice bath at paliwanag dyan ng mga eksperto, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito.
Ayon sa pag-aaral ni Doctor A. Brian Gardner, isang orthopedic surgeon, ang ice bath o cryotherapy ay isa sa mga mainam na gawin matapos ang matinding physical activity upang mabilisang ma-relax at makarecover ang ating katawan. Natutulungan daw kasi nitong mabawasan ang pamamaga ng ating muscles. At isa rin itong paraan upang maibsan ang matinding pagod, physically at mentally. Bagamat hindi pa ito napapatunayan ng one hundred Pinaniniwalaan ito ng karamihan at patuloy na ginagawa lalo na ng mga atleta at ng mga taong nagwo-workout. Gayunpaman, iba yung pag-iingat pa rin ang paalala ng mga eksperto dahil hindi anya ito para sa lahat, katulad na lamang ng mga taong may sakit sa puso o kaya na may mayroong high blood pressure na maaring mauwi sa komplikasyon. Ika nga nila, ang kahit anong sobra ay masama. Dahil oras sa sobrang matagalan naman ang pagkababad ng katawan sa lamig, ay maaari itong mauwi sa pagkakaroon ng hypothermia.
Isa ka ba sa mga hirap na matulog ng mahimbing sa gabi? Alam mo bang ayon sa mga eksperto, may mga benepisyo daw pala ang uh, pagtulog ng walang suot na panloob para ikaw ay mahimbing na makatulog. Kung ano nga ba ang mga benepisyong meron dito, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito.
Madalas ka bang matulog ng walang suot na underwear? Mapalalaki man o babae, alam nyo bang may magandang epekto pala ito? Hindi lang sa ating katawan kung hindi maging sa iyong relasyon. Napag-alaman sa pag-aaral na nakatutulong daw ito sa pag-iwas sa ilang mga sakit sa ating private part at nakatutulong din upang mas maging romantic ang samahan niyong magpartner. Ayon sa mga taong natutulog ng nakahubad, nakapagbibigay raw ito ng higit na comfort at relaxation upang makatulog ng mas mahimbing kesa kapag may suot na underwear. Ayon naman sa mga eksperto, mas nakakahinga raw ang ating mga private part at nakatutulong sa magandang sirkulasyon ng ating dugo. Gayon din sa mga kababaihan, kung saan mas maiiwasan daw ang ilang panganib ng pagkakaroon ng impeksyon, pangingitim at pagkairita sa private part kung nakasuot ng masikip o yung mga gawa sa silk at lace na underwear lalo na sa pagtulog. Pagdating naman sa mga magpartners, nakatutulong umano itong makapagbigay ng mas malalim na koneksyon sa isa't isa, dulot ng pagre-release ng oxytocin o ang love hormones tuwing magkakaroon ng skin-to-skin na ugnayan habang natutulog.
Isa ka ba sa mga taong nagdadalawang isip sa epekto ng A I sa lipunan o artificial intelligence? Dahil kasi sa kakayahan nito na kayang pantayan at kung minsan, lamangan pa ang kayang gawin ng mga tao. Maraming lumabas na haka-haka tungkol sa mga pwedeng idulot nito sa hinaharap. Bagay na pinabulaan na naman ng mga eksperto. Kung ano ang paliwanag ng mga eksperto kung bakit hindi dapat katakutan ng artificial intelligence, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito.
Sa paglipas ng panahon, kasabay nito ang patuloy na ebolusyon ng teknolohiya at isa sa itinuturing na pinakamalaking breakthrough dito ay ang paglaganap ng Artificial Intelligence o A I. Ngunit dahil sa kakayahan nitong tapatan o lamangan ang mga bagay na kayang gawin ng isang tao, marami ang kumakalat na mga haka-haka tungkol sa tunay na kapasidad nito. Bagay na pinasinungalingan ni Bernard Marr, isang world-renowned futurist. Una, ang A I raw ay matalino.
Patas at walang bias. Ayon kay Mar, ang katalinuhan ay katangiang likas sa mga buhay na nilalang at ang kakayahan ng A I na makapag-produce ng mga output tulad ng tao ay nakabatay pa rin sa algorithm na gawa ng isang tao. Ito ang dahilan kung bakit hindi masasabi na walang kinikilingan ng A I. Halimbawa na lang sa Amerika, gumagamit sila ng A I para makatulong sa pag-predict ng pattern ng mga krimen, maging sa pagbuo ng mga hatol. Dagdag pa nito, ang A I daw ay nakaspecialize ang trabaho ng machines at malaking tulong sa business world at malayo pa daw ito sa realidad na magkaroon ito ng kakayahan na kopyahin ang natural instincts ng isang tao o kung tawagin nila ay General A I. Pangalawa, ang A I raw ay magte-take over daw sa mundo. Tulad ng maraming bagay sa mundo, nilinaw ni Mar na walang nakakaalam kung saan patungo ang A I sa mga susunod na mga taon. Gayunpaman, katulad ng iba pang social structures at constructs na mayroon tayo ngayon, nakadepende pa rin sa atin ang pag-regulate o pagkokontrol dito. Bilang mga tao, nakikita natin ang benepisyo ng A I sa buhay natin at hawak natin ang responsibilidad na patuloy itong pagyamanin, gamitin ng tama para sa ikabubuti ng lipunan at pigilan ang pang-aabuso rito.
Bago kami magpaalam, Aliwan Fiesta twenty twenty-four na. Matutunghayan na natin ang pasiklaban ng sining at kultura, maging ang ganda, galing at talento ng mga Pilipino. Kaya naman mula sa iba't ibang panig ng Pilipinas, sama-sama tayong makiisa, makisaya, dahil ang pista'y narito na ang Aliwan Fiesta twenty twenty-four. Kita-kits! At yan ang mga kasagutang hatid sa atin ng mga eksperto. Sa episode na to, sana'y nabigyan naming solusyon ang mga katanungang bumabagabag sa inyong isipan. At nabigyan rin namin kayo maging ng bagong kaalaman. Muli, ito si ROVHIC Manuel. Samahan niyo akong muli sa susunod na linggo at sabay-sabay na matuto dito lang sa EXPERT'S OPINION.